It's time! Ito na talaga ang tunay na it's time guys, no? Kasi malapit na lumabas sila Biela. Pinapunta ko dito yung mga tropa kasi may mga naiwang gamit si nanay. Naghatid sila ng gamit. Di sila makapasok guys kasi bawal na anong oras na. Yan, dito sila ngayon pre. Yun, <laughs> yun oh. Yun. Tangina, bobogi nyo ah. Parang mga tatlong hari oh. Hula ko kayo pre. Haring Baltasar, Haring Gaspar.
Haring
Ikaw si Haring...
Haring Bangus.
<laughs> Wala kayo pre, pati nga itsura niyo pre. Kaya talaga ako kay Haring Bangus par.
Nang ilang.
Ako may iaalay ka sa anak ko. Alcohol.
Alcohol.
Para safe. Ikaw.
Knowledge.
Knowledge.
<laughs> Ano ba daw gusto mo, spicy o garlic?
Mian, dito na yung tatlong tito.
Ano itsura?
Nang sipin nila ay sinila, may tatlong titong nagsidalaw at ang bawat isa ay sipaghandog ng tanging alam.
Kilala mo ba yung tatlong hari?
Hindi.
Haring Melchor, Haring Gaspar.
Haring Bangus.
Negosyo pa rin? Naipasok mo pa yung negosyo.
Yo, bro, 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 look at this, bro.
Yeah. It's like sorcery, bro.
Whoa! Oh, bro! When you get up, the water go down.
Ang dala ni Bods, alcohol eh. Ang dala nito, jacket. Ito.
Spicy o garlic?
Garlic.
Ang ganda dito, next week mga nakaulit. <laughs> Parang dito ulit kami.
So guys, parang napelikula tayo. Sa reception na lang po muna kayo, sir. Punta na lang namin yun. Ganun-ganun sa pelikula eh. <laughs> Kinakabahan naman ako. Kaya mo yan, mami. Kahit di mo ako naririnig, cheer kita. Kaya mo yan. So guys, ito na yung outfit ko guys. Waiting lang ako kay Vien. Tapos pagkalalabas na si Biela, papasok na ako doon. Tapos tayo yung gugupit ng puso niya. Vien, gambare. Kaya mo yan, mami. Fighting. Sabi nga ng mga matatanda, pag manganganak ka, laging nasa hukay yung isa mong paa. Mapapaisip ko talaga kung kamusta ba siya, maganda ba takbo ng operasyon niya. Kaya kahit pangalawang beses na ni Vien manganganak, di ko pa rin maiwasan na hindi kabahan. Siyempre, para matanggal ang kaba, manonood muna ako ng video sa YouTube, pampalipas sa oras.
Napasok na nga ako ng doktor sa operating room at laking gulat ko nang nakita ko si Vien na gising habang inooperahan.
Baka mahimatay ka, hindi ka namin kaya. Bumalik yung takot ko kay Mabi.
So dito ako sa loob ngayon guys. Bawal ako magulo dito, so kunyari hindi ako nag-e-exist. May binigay sa aking upuan dyan, pinapaupo ako sa tabi niya. Kaso ayaw, <laughs> tumayo ako. Nag-smile ako kay Vien guys. Gising kasi siya. Pagtingin ko sa katawan, binubukalkal yung sikmura. Kasi kapag yung doktor gumagalaw, nakikita ko yung laman loob. <laughs> So ang ginagawa ko, lumalayo ako, nagpapanggap akong multo dun sa gilid. Medyo nag-alala ako nung time na palabas na si Biela kasi nagtatago siya sa pinaka-ribs ni Vien. Kasi sobrang liit niyang bata. Ang ginawa kay Vien, kahit CS siya, parang pinapapush siya. At bilang napag-usapan na nga namin nila doktora na ako ang magkakat ng umbilical cord ni Biela. Salamat sa Diyos at binantayan naman ako ni doktora at ni Lord syempre para ikat ng tama yung pusod ni Biela.
Bella, okay ka lang?
At syempre, Biela, gusto ko mag-sorry sa'yo kasi feeling ko ito yung unang-unang beses na nasaktan kita.
Okay ka lang?
Titimbangin siya, pre. Kanina tinimbang siya 2.6. Ano yun? 742. Eh ngayon ano na? 545. Tingnan natin kung ilan yung nadagdag. Ayan na. Ayan na. Bahala ka dyan, nurse. Ikaw magpapatulog dyan, ah. Tapos na yung ano ko dyan, pagheli ko dyan. Naging 2.4.
Pero hindi naman siya significant.
Yan ang pinakamagandang alarm sa buong mundo, pre.
Ano ibig sabihin ng pag ano, nag-alarm na?
Pag nag-a-alarm na, pre, kailangan ko na pakainin niya, pre. Pasusuin na yan. Kaya minsan pag madaling araw, umiiyak din ako eh. Vien, alam ko, lagi ka nang nakakarinig ng mga mabubulaklak na salita na galing sa akin. Gusto pa rin kitang i-appreciate sa pagiging isang napaka-tibay na nanay. Mas iniisip mo kung ano yung mas makakabuti kay Biela kahit nasa tiyan mo pa lang siya. So marami kang bagay na sinakripisyo tulad ng bisyo, ganyan. Napupuyat ka man pero naibabawi mo yung tulog na yon para sa kanya. Hindi ka nagkukulang sa pagkain mo. Kaya lang utot lang ako baka mapulyot yung ano yung kwarto niya. At yung hirap na dinala mo si Biela nung 9 months na halos hindi ka makahinga, araw-araw ka pinupulikat dahil nakasiksik na siya sa mga internal organs mo. Ano, gusto kitang i-appreciate doon. Thank you for being a wonder mom. And sa lahat ng nanay, wish ko sa inyo na maging mas malakas lang kayo para sa mga anak niyo. Pag sila, ang bilis nila mag-ganon. Pag ako talagang Kaya ngayon, yung anak ko, napipikon sa akin, umiiyak. <laughs> Ang bagal mo! Ito mo, nakangiti lang siya kay ano, nurse, oh. At para sa poging anak ko naman na si Mabi, anak, hindi ko pa alam kung ano yung nararamdaman mo talaga sa mga oras na to. Hindi ko alam kung masaya ka ba talaga, hindi ko alam kung nagsiselos ka, hindi ko alam kung ano talaga yung nararamdaman mo. Ngayon, hindi ko pa alam kung paano ako magre-react sa kung ano yung dapat kong gawin sa'yo. Pero syempre, isa lang ang mapapangako ko sa'yo na kung paano ka namin tinatrato ni Mami nung ikaw pa lang mag-isa, magiging dalawa lang kayo. Kung paano ka namin itrato ng mami mo, hindi magbabago yon. Kasi gusto kong makita sa'yo na itrato mo yung kapatid mo ng kung paano ka namin tinatrato ng mami mo. At kung minsan hindi ka man namin mapapansin dahil medyo nagiging busy kami kay baby sister mo, ayan, huwag kang magtatampo. Kasi binilin naman kita sa mga tito at tita. Andiyan dyan sila para bigyan ka ng pansin. Para hindi ka maging papansin paglaki mo. Love na love ka namin ni Mami. Lagi mong tatandaan. So ayan, dito kami ngayon sa banyo ni Mabi.
Bonding time!
Ayan, kasi ano na to, nagpapa-baby. Paano yung baby? Paano yung baby?
Gugu Gaga.
Ay, gugugaga ba yun?
Daddy, bakit sabi daw ng baby na boss baby yung napanood natin sa TV, yung sabi yung ng brother ng boss baby niya, Gugu Gaga.
Ah, ano masasabihin mo kay Biela pag nakikita mo Biela?
Dada, Dada, Dada. No, I want to give her a toy.
You want to give her a toy? Ano ba ibibigay mo sa kanya?
Yes. Hot Wheels.
Hot Wheels? Eh paano yun? Girl siya.
Huh?
Girl siya eh.
Hot Wheels. Daddy, super! Ah, ah.
The balloon hands. Shampoo na kita. Ay. Wag, wag, masakit yan. Masakit. Si Biela. Who's crying?
Biela.
She's crying?
It's like a wave.
<laughs> Daddy, look, Daddy, I'm a orca.
Oh, orca!
At syempre, Little Alon, na love at first sight ako sa'yo, baby girl. Ano, at gusto ko sabihin sa'yo na magiging masaya yung buhay mo kasama mo kami ni mami mo. Kasi willing kami ng mami mong gawin ang lahat para sa inyong dalawa ng kuya mo. At iparanas sa'yo ang pagmamahal na hindi mo makikita sa iba. Siyempre, kami yung nanay mo at tatay mo. Kaya sa amin mo lang mararanasan yon. I love you so much, baby girl. Sana lumaki kang maayos at may takot sa Diyos. Marami pa tayong pagsasamahan. I love you so much.
Kuya Tayo, walang teeth.
Ha? Ikaw wala rin eh.
Mabi, ba't wala kang tape?
Na.
Madami eh.
<laughs>
Madami na wala.
Maraming nawala. <laughs> Saan napunta?
To the moon.
<laughs> Pre, talaga naman susuka tayo rito.
Commented po.
Oh my God!
Tricks na.
Kaya mo to?
Ay! Wee! Uy!
Uy!
Action star! Ang galing ah! Ang galing ah!
Uy!
Uy!
Ito, kaya mo, magic.
Oh, magic oh.
Tignan mo ah. Kaya mo yun?
Uy, ang galing ah! Yung kabila, lilipat. Uy!
Uy.
Ang galing ah, wala ako. Mabilis, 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 mabilis.
Abracadabra magic boo!
Oh, naging dalawa.
Uy, naging dalawa.
Naging tatlo.
Nangati siya, nangati.
Ano yan, lumabas?
Jeep.
Nothing.
Abracadabra magic boo!
Uy, galing ah.
Ito, kaya mo to. Ah, ito mo.
Oh, Mabi, isa na may isa.
Ito ka.
Yan, ganyan. Tama yan, be.
One, two.
Tama. Be, tignan mo, be.
Kaya mo to.
Tignan mo.
Kuya Mentos, kaya.
Okay, tignan mo.
Kuya Mentos, kaya mo to.
Ito, ito. Magic, oh, magic.
Ito, kaya mo.
Magic.
Ito, kaya mo yung spider.
Lalay na, pre. Ito, kaya mo to.
Ano?
Alisin yung tablet mo. Alisin yung tablet mo. Alam mo, ikaw lang pa naman tumbling, ha?
Natakot.
Ay, wala na. Knockout.
Buhayin mo, buhayin.
Buhayin mo. Superhero ka eh. Okay, labas na yung kapangyarihan mo. Yung magic tip. Ayan na.
Ala ka.
Ayan na. Ooh.
Mabilis.
Ooh.
Gitna, pre.
Uy, ayun na.
Ayan na. Ganito, be.
Counter!
Kailangan natin ng super powers. Kailangan lagi may bilo, baka ibawal ako.
Una lang, siyempre. Bumibigyan ng zero na.
Be, tama na, brutal. Patay na yung pinapatay mo pa may pagka
Ano brutal? Buti nga, may una na kanina pa suntok eh.
Anong sasabihin?
Sab-sab.
Ano sasabihin sa kalaban?
Sobrang saya niya, pre. Iingi na naman siya sa short niya. Kakapalit ko lang nito. First.
Talo na.
Daddy, wait lang!
Ano, basang-basa na naman. Basang-basa na naman yung short mo.
Sarap na sarap siya sa ganun eh.
Kakapalo mo to, basa pa ata rito.
Ang sarap ng suntok niya, pre. Straight talaga.
Tito Mentos, isa pa.
Ay, isa pa?
Isa pa.
Kanino?
Ayun! Ayan
Ayun o! Ayun o!
Picturean mo nga.
Wow!
Ano lang? Post ka, post ka.
Post ka! Post ka sa fireworks!
Post ka daw sa fireworks.
Mami, tingin ka dito.
Ay, sus!
Si Vien ang kamukha.
Hala!
Ang buting-ting na. Ay, ang liit naman ng mukha.
Ang cute. Parang nakita ko si Mami.
Takot na takot sa maliit yan, si dudut. Pag maliit.
Wala!
Ang cute.
Parang nakita ko ulit si Nilang si Mami. Yena! Ay, kamukha ni Mabi.
Doy, Doy. Hindi ako si Vienna, Doy.
Uy, ang ganda mo!
Siyempre. Sing ganda nagkarga, charot.
Uy!
Ito mo pa. Yung damit niya, lagpas yung paa. Hindi kasya.
Ay, baby, baby pa talaga, no?
Malamang.
Uy, hindi ganito itsura ni Mabi.
Ay, sus. Ay, wow!
Darna.
Strong! Ay. Wow! Ay.
Tulog pa talaga. Binaba niya.
Pag ito, binaba niya to, tulog to. Ay, tulog, tulog, tulog.
Ay, sus!
Kahit ito, sanggol-sanggulin ko to. Ha? Umihi ka na naman, sabi ko sa'yo. Sabi ko sa akin, pag umihi ka.
Basa na naman?
Ang gandang bata naman ito.
Grabe naman ang pagkachinita.
Totoo yung ganda.
Grabe naman yung pagkachinita ni Nanay Rita.
Charot.
Kamusta ka naman, sis? Parang walang nangyari.
Ay, grabe naman to. Parang nag-ano lang. Parang pinagpag lang niya, tas okay na. Nakakatayo na eh.
Sino kamukha nito? Si Mabi? Pwede ba paiyakin? Eh. Tapos na yun? Iyak na yun.
Oo, kasi Blackpink yung pinapatugtog. Anong gusto mong tugtog, be? Justin Bieber?
Pre, sabi ko sa'yo, pre. Akala mo hindi ka na ma-inlove sa babaeng iba. Takte, pre, pag nagkaanak ka ng babae. Kasi yung sa unang sa asawa ko, may infatuation pa eh. Isipin mo, mahal ko ba talaga to? Ito, pre, babae, pre. Mahal ko agad, pre. Pag yung sa mga girlfriend-girlfriend, sabi mo, infatuation lang yan, pre. Walang love at first sight.
Kalokohan yan, no?
Pero pag nakita mo, baby girl mo, pre, love at first sight talaga, para promise.
Ibig sabihin, Kevin, landi lang.
Oo, ganun lang. Utog-utog lang.
<laughs> Utog-utog lang. Sarap titigan, no?
Nasa loob lang yun.
Ay, kawawa naman.
Ay, sus!
Uwi time. Thank you po. Mabuhay po kayong lahat.
Don't you know that I just wanna hear you sigh?